Ayan, malapit na ang foundation day. Next week na guys. So, ang school po ay nasa 76 years old na siya. Ayan. Yan po yung backdrop na ginagawa po ni Sir. Ganda oh. Flex ko lang guys. So, this coming Monday na po ang kanilang foundation. So, kasali kami sa mga games ng mga nanay. Ayan. Dito ako sa school guys. So, nandun kasi yung nining Atarah. Ayan oh. Yung gumagalaw na yun. Hindi rin ako makalapit. <laughs> Ayan guys. May ninong si Atarah dito, ang teacher. Teacher niya. So, ayan. Nagpa-practice na sila ngayon ng mga activities this coming Monday hanggang Friday. Next week na ito guys. So, yun, tinakpan ni Tatay, ay ni Christian. <laughs>